Naiwalang wedding ring sa isang farm natagpuan matapos ang 13 taon nang may tumubong karot sa loob nito. Sino ba naman ang hindi kakabahan kapag nanakawan o nawala ng alahas, lalo na kung wedding ring ito? Ganyan na nangyari sa isang babae na ilang taon nang inakala na nawawala o nawala na ang kanyang singsing. Pero lingid sa kanyang kaalaman, nasa ilalim lang pala ito ng lupa kasama ang mga pananim. Kung paano natagpuan ang singsing? Eto. Nag-harvest sa kanilang farm noong 2004 ang misis mula sa Alberta, Canada na si Mary Grams nang maiwala niya ang kanyang wedding ring. Nanatiling sikreto ang pagkawala ng singsing ni Mary, lalo na sa kanyang asawa, at tanging ang anak niyang lalaki lang ang nakakaalam tungkol dito. Pero makalipas ang 13 taon, habang nag-harvest ng carrots ang manugang niyang si Colleen na naninirahan din sa nasabing farm, napansin nito ang isa sa mga carrots na nabunot nito ay deformed o hindi normal ang hugis. Muntik pa raw ipakain ni Colleen ang nasabing carrot sa kanyang aso, pero naisipan niyang itabi ito at habang hinuhugasan ng mga inani na carrots, napansin niya ang isang singsing at tumubo ang carrot sa loob nito kung kaya na-deform ang hugis. Agad namang natukoy ng asawa ni Colleen ang singsing, lalo na at ito lang ang nakakaalam na nawawala ang wedding ring. Samantala, merong panghihinayang na naramdaman si Mary na sana raw ay sinabi niya sa kanyang pumanaw na asawa na naiwala niya ang kanyang wedding ring. Lalo na at alam niyang paniguradong matatawa rin ito kung nalaman nito ang nangyari. Kahit na 13 taon na ang nakalipas nang matagpuan ni Mary ang singsing, kasyang-kasya pa rin ito sa kanyang palasingsingan katulad noong unang beses niya itong isinuot noong 1951. Sa mga nawawalan ng wedding ring dyan, naamin nyo na ba ito sa inyong mga asawa na naiwala ninyo ang simbolo ng pagmamahalan nyo? DWIZ Research Report. Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.